So alam niyo mga kamamay, isa sa napakahirap na pakiramdam is yung tinitiis ka ng isang lalaki. Yung tipong online naman siya, pero hindi ka niya magawang message. So sa pagkakaalala mo, hindi mo alam kung may nagawa ka bang mali. Okay? So sa pagkakaintindi mo, parang wala ka namang nasabing hindi okay sa kanya, which is okay naman ng lahat eh. Ang saya-saya niyo pa kahapon. Ang saya-saya niyo pa nung isang linggo. Ang saya-saya niyo pa nung hindi pa siya ganyan. Okay? So bakit bigla na lang siyang hindi nagparamdam? Bigla na lang siyang naglaho. Ilang beses mo nang tinatanong yung sarili mo kung bakit. Lagi mong inaalam, chinecheck yung cellphone mo kung nag-message na ba siya. Okay? So pero ni wrong send, wala namang dumadating. Kaya mga kamamay, sa videong ito, bigyan natin ng pagkakataon yung mga kababaihan natin dyan na wala ng pag-asa. Yung tipong nawalan na ng pag-asa sa paghihintay na baka isang araw muli silang i-message o muling magparamdam sa kanila ang isang lalaki. So sa videong ito mga kamamay, bibigyan ko kayo ng mga paraan at mga bagay na po pwede niyong gawin upang mag-message na sa'yo ang isang lalaki. Para naman matapos na yung paghihirap mo, yung mga pag-iisip mo kasi hindi ka na nga nakakatulog sa gabi. So sana makatulong itong mga tips na sasabihin ko sa iyo upang ang isang lalaki ay muli nang magparamdam sa iyo. So kung napangiti ka at nagkaroon ka ng pag-asa na baka nga magiging effective ito, mag-subscribe ka naman sa ating channel na to by clicking the subscribe button at i-like mo na rin ang videong ito. So kung nagawa mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba ang mga bagay na po pwede mong gawin upang hindi ka natiisin ng isang lalaki at magparamdam na siya sa iyo? So number 1, simulan mo na kasi ang pag-self-improve. Okay? So sa kahahabol mo ng kahahabol sa kanya, napapabayaan mo na ang sarili mo. Hindi mo na nakikita ang sarili mo. So sobrang stress ka na. Sobrang pangit mo na. Sobrang dugyot mo ng tingnan. Namamayat ka na dahil hindi ka kumakain. Namamayat ka na dahil iniisip mo palagi siya. At the same time, nai-stress ka at napupuyat ka na sa mga gabi na hindi ka makatulog sa kakaisip sa kanya. Kapag ka ganyan ang ginagawa mo kamamay, Hindi ka lalo imi-message ng isang lalaki. Lalo ka lang hindi niya papansinin. Kaya mga kamamay, kung alam mo na hindi na nga nagpaparamdam ang isang lalaki at tinitiis ka kahit kita naman niya na online ka o at kita mo na online siya, hindi mo lang nagpaparamdam, well mga kamamay, kailangan mong mag-ayos sa sarili mo. Ipakita mo sa kanya na hindi ka affected sa mga ginawa niya sa iyo. Wala namang mangyayari kamamay kung iisipin mo nang iisipin. Pag ba inisip mo, pag ba naging malungkot ka, naging sad girl ka, babalik ba siya? Di ba hindi? Mas maganda kung tatanggapin mo na yung katotohanan na lumayo siya dahil sa hindi ka na presentable. Okay? Siguro lumayo na siya dahil pangit ka na, losyang ka na. Okay? So kung aayusin mo yung sarili mo, kung muli kang magpapaganda, muli kang magiging glow, sigurado ako mataas ang chance sa mga kamamay ng isang lalaki ay magparamdam sa iyo sapagkat magkakaroon ulit siya ng isang hangarin sa iyo na muli kang makuha dahil sa kagandahan mong taglay. Mas makakatulong pa yun mga kamamay upang ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo, upang ma-realize ng isang lalaki na dapat ka pala niyang balikan dahil dyan sa itsura mo, dahil dyan sa pag-i-improve mo ng sarili mo. Hindi lang itsura, dapat pati katawan mo. Isabay mo na sa pag-i-improve para ang isang lalaki ay muling mapatingin. Tandaan nyo, ang mga kalalakihan, madalas siyang maakit sa katawan ng isang babae. At kung gagawin mo na muli kang mag-workout, muli mong ibalik ang alindog mo, hindi malayo mga kamamay, na mag-iipis-ipis yan na pag-message sa iyo, muli ang tatawag sa iyo, muli siyang magtatanong sa iyong mga kaibigan kung kamusta ka na. Ganyan ang mga lalaki mga kamamay, kapag ka losyang ka na, kapag ka pangit ka na, unti-unti silang maghahanap ng iba para sa ganon, meron silang bago. Okay? So hihintayin nila mga kamamay na mag-improve ka. Hihintayin nila kung mag-i-improve ka pa nga ba. At nasa sa iyo yan kamamay, kung masyado kang magpapaka-stress sa ibinigay na problema sa iyo ng isang lalaki, which is, yun nga, iniwanan ka niya, hindi siya nagparamdam, iginost ka na. Sa madaling sabi mga kamamay, kung hindi na talaga nagpaparamdam, tinitiis ka na ng isang lalaki, all you have to do is to improve yourself, to improve your brain, to improve your capacity, yung kakayahan mo. Improve mo, pataasin mo, muli mong palingunin ang isang lalaki sa kakayahan mo at sa kagandahan mo. Makakatulong yan mga kamamay. Mapapansin mo na lang, magugulat ka na lang, meron ng message na unknown number dyan. Hindi mo alam, baka sinusubok ka lang niya kung meron na bang bago, kung meron na bang pumalit sa kanya. May mga ganyang lalaki mga kamamay. Tinatanong niya muna kung sino ang nagpapasaya sa'yo. Minsan magte-text, magchat-chat, number, o kaya naman o gagamit niya ng dummy account para alamin kung ano ng status ng buhay mo. Dahil nakita kang maganda.
Isa yung magiging alas ninyo upang muling magparamdam sa iyo ang isang lalaki. So number 2, gawin mo na yung tinatawag na no contact rule. Yes, mga kamamay. Kung hindi talaga nagpaparamdam ang isang lalaki at natitiis kayo, bakit kailangan nyo siyang i-message? Hindi. Lalo lamang ang isang lalaki gagawin ng asal kapag ka nangungulit kayo. Kapag ka nakikita at napapansin nyo na sinisid na lang ng mga kalalakihan na yan ang inyong mga message, ibig sabihin, mababa ang value mo. Tataas lang yan, kamamay, kung hindi ka na magpaparamdam sa kanya. Kamamay, bakit tataas eh? Hindi na nga ako magpaparamdam. Ibig sabihin, hindi niya makikita na ako ay sincere na bumawi sa kanya. Huwag ka nang bumawi sa kanya, lalo na kung siya yung may kasalanan. Hindi mo kailangang humingi ng tawad, lalo na kung wala ka namang kasalanan sa kanya. Okay? Hayaan mong siya ang mag-isip, hayaan mong siya ang mag-wonder kung bakit hindi ka na naghahabol, hindi ka na nagpaparamdam. Sigurado ako, lilipas ang araw, lilipas ang panahon, buwan, o kung taon pa man yan, maiisip at babalik muli ang pagiging interesado sa iyo ng isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, hindi ganon kabilis mawala ang pagmamahal ng isang lalaki sa isang babae kung wala naman kayong ginagawang mali sa kanya. Okay? So, lilipas lang ang panahon, mamimiss ka ulit niya. Lilipas lang ang araw, ang buwan, hahanapin ka uli niya. At kasabay ng paghahanap niya sa iyo, kamamay, i-self-improve mo ang sarili mo. Pataasin mo, pasarapin mo, at pagandahin mo ang sarili mo. Gumamit ka ng mga glowing products, yung mga whitening products kaya para maging makintab ang iyong kutis at magiging bituin yan sa mata ng isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, kailangan mag-no contact rule kayo kung kinakailangan. Para sa ganon, mamiss kayo ng isang lalaki, hanapin kayo ng isang lalaki, at hindi malayo mga kamamay, bumalik yan sa iyo. Okay? So next, huwag kang magpakabaliw sa kakahabol sa lalaki. Kaya hindi tumataas ang value nyo mga kamamay eh. Pinapakita nyo sa isang lalaki na down to earth kayo sa kanila. Huwag niyong ipapakita sa kanila yan. Lalo silang magmamataas, lalo nilang isasagad at isusukdol ang kanilang pride sa inyo sapagkat nakikita nila na alipin ka nila, nakikita nila na mas mababa kayo sa kanya. Kaya mga kamamay, huwag niyong pababain ang sarili ninyo sa paghahabol sa kanya upang maisip kayo ng isang lalaki, upang pahalagahan kayo muli ng isang lalaki, ipakita ninyo na may buhay kayo sa labas ng inyong relasyon. Hindi lang nakadepende sa kanya.
ang kasiyahan mo. Hindi kesyo na wala siya sa buhay mo ay hindi mo na kayang tumawa at ngumiti. Ipakita mo na hindi siya ganon kawalan sa buhay mo at sa iyong puso. Pakita mo na kaya mong ngumiti, kaya mong gumanda, kaya mong sumeksi, at kaya mong mabuhay kahit wala siya. Sa ganyang paraan mga kamamay, sa bandang huli, kapag ka mag-isa na lang siya, sa bandang huli, kapag ka iniwanan na siya ng mga taong pinili niya na hindi naman pala sigurado sa kanya, malamang sa malamang, muli ang babalik sa'yo, muli kanyang maiisip at maaalala, at muli niyang marirealize na dapat pala hindi kanya iniwan noon pa lang. Sapagkat hindi mo naman siya ginawa ng kasalanan, sapagkat hindi mo naman siya ginawa ng kalokohan, kaya muli ang babalik sa'yo, muli ang magme-message sa'yo. Hindi man ngayon, pero darating ang panahon. Basta gawin mo lang kamamay, huwag kang maghahabol sa kanya. Huwag mong ipapakita na malaki ang kawalan niya sa buhay mo. And last, gamitin mo ang social media upang patakamin siya. Okay? Kung ang goal mo ngayon ay para patakamin siya at pagsisihin, ito na yung magandang pagkakataon mga kamamay. Merong social media ngayon na po pwedeng mag-post kayo para makita niya ang updated na status ng buhay mo, ng ganda mo, ng sarili mo. Ngayon, kung wala ka ng balak balikan yung isang lalaki at ang purpose mo lamang is patakamin, po pwede yan kamamay. Mag-post ka nung magaganda at maaayos mong mga aura dyan. Yung mga nakabikini at two-piece po pwede. Sigurado ako mga kamamay may mararamdaman niyang insecurity sa kanyang sarili. May mararamdaman niyang gigil sa kanyang sarili. At syempre, makakaramdam yan ng tipong gusto ko niyang pagbawalan, pero hindi pwede. Gusto ko niyang pagbawalan na dapat hindi ka nakikipag-message sa iba kasi hindi maiiwasan na kapag ka nag-post ka ng magaganda mong picture, ng mga sexy mong picture, may magko-comment, may magpi-PM. Di ba? Kaya bilang isang lalaki na nang iwan sa'yo, darating yung panahon na makakaramdam yan ng takot, ng sakit, dahil iba na yung binibigyan mo ng oras at panahon. Kaya gamitin niyo yung social media mga kamamay upang muli niyong maakit ang atensyon ng isang lalaki. At nakadepende na lang yan sa inyo mga kamamay kung ito'y babalikan ninyo or pagsisisihin niyo lang. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang mga bagay na kailangan niyong gawin kung ang isang lalaki ay hindi na nagpaparamdam sa'yo, tinitiis kayo. Effective yan mga kamamay. Kung may mga katanungan pa kayo about sa buhay pag-ibig ninyo, just comment and syempre mag-subscribe at mag-like na rin kayo sa video ito. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Mag-comment ka naman. Matutuwa ako. Paalam.